Nakadali si Pakners mga idol. Talakitok. Uy, talakitok mga idol. Ah, di, hindi pala, hindi pala. Ayan oh. Ay, pambihira. Ayos. Nakuha. Ang galing ni Pakners oh. Sumabit na yun mga idol. Pero nakuha pa. Ayan na naman, pangalawa. Ah, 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 ang galing-galing ni Pakners ko. Mga idol, pang agay, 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 sumabit. Yung pangalawa na. Grabe, Pakners oh. Mm-hmm. Mga idol. Mm-hmm. Okay, ay, okay. Uy, mga idol. Malaki rin. Ay, sorry, sayang. Yung aking naputol. Hala. Ay, dito sa kuan naputol sa may pabigat natin.
Patay di na makakaon kay nahayawan.
Ay, pambihira. Ay, sayang. Ay, ayan. Si Pak. La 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 la. Good afternoon mga idol. Papalaot na naman po kami ng aking partners mga idol. Long time no look mga idol. Eh, ilang araw ho tayong hindi nakapamingwit gawa ng mga idol eh. Masama talaga na ang panahon mga idol. Pambihira. Kaya naman ay uh, medyo kalmada na ang panahon mga idol. Kami ni partners ay uh, papalaot muli mga idol. Yung aking partners, kumusta ka naman partners?
Ah, okay, okay na. Ah, uh, ganito lang talaga na pasensya na sa ating mga viewers at followers na nagtagal-tagal bago tayo makapangpunta ng dagat kasi dahil na ino sa sinasabi nilang bagyo, eh, masama ang panahon, kaya ngayon pa lang ulit tayo nakapangingit.
Ayan. Uh, dahil
At maraming salamat pala sa inyo mga viewers at sa ating followers. Ang gusto magpa-shoutout, mag-comment lang sa aming video.
ayan, okay. At uh, nagpapasalamat si partners mga idol sa inyong suporta. Okay mga idol, antabayanan nyo. Ah, mamaya pagka nakaabot na po kami sa aming pupuntahang fishing spot.
Okay mga idol, andito na po kami sa aming sinadyang fishing spot. At si Pakners, uy, nagpapain na po si Pakners mga idol. Unang hagis ni Pakners. Ayan. At siyempre pa mga idol yung aming pamain. As usual pa rin mga idol. Ayan o. Hipon yan. Uy, meron pa. Malaki-laking mga hipon yan mga idol. May mga patay mga idol. Kasi tatlong uh, gabi namin kinuha yan ni Pakners. Inipon ho namin bago uh, namin na uh, uh, pamingwit mga idol. Kasi madala ngayon na manguha ng hipon. Kaya tatlong beses namin kinuha yan mga idol. Okay, hagisan ho natin mga idol. Dahil si Pakners ay humagis na. Ah, tayo ay hahagis din. Ayan. Paramihan kami ni Pakners mga idol ng aming huli. Ay si Pakners mga idol ay hindi pa ho tayo uh, nakukuan, natatalo mga idol. Mas marami lagi tayong uh, nahuhuli kaysa sa Pakners. Tingnan natin ngayong araw mga idol kung suswertihin si Pakners. Kapag kamay kumagat mga idol ay panigurado. Kaya huling-huli to. Mhm. Uy, kumakagat mga idol. Mhm. Pambihira. Tik na. Mhm. Okay. Uy, first catch mga idol. Ikaw, may kumakagat.
Wala pa.
First catch natin mga idol. Anong klase kaya ito? Kanuping sana. Kanuping sana ito. Uy. Ay hala. Uy. Hala mga idol. Huh? Pambihira yung ating first catch. Kala ko alimango. Oh. Isang uri ng crab mga idol. Yung ating hmm, dito. Oh. Mabuti hindi oh. Naputol yung ating nylon. Oh. Pambihira yan. Minsan lang mangyari yan mga idol. Yung ating first catch. Oh. Pambihira. Uy, uy, saan ka pupunta? Pambihira ka. <gasps> Guguluhin mo yung nylon ko. Ang punta doon, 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 doon. Pambihira ka. Akalaan mo niya, mga idol. Akalaan niyo yan. Kala ko kanuping. Crab pala yung ating uh, nahuli. Hagisan ulit ho natin. Baka yung sunod nating uh, mahuli mga idol ay alima. Ay, pambihira. Ay, baka alimango mga idol. Ah, teka lang, teka lang. Ayusin ho natin ang pag bahay natin.
Hagisan ulit natin mga idol. Pambihira. Unang huli oh. Pakawalan ho natin kaya ito, Pakners.
Umahula.
Pakakawalan ho natin. Masarap to mga idol oh. Nahuli ho natin. Minsan, minsan lang ho mangyari ito mga idol. Unang huli ho natin itong uh, crab. Yan. Pambihira yan. Kala ko kanuping. Aba. Aba si Pakners nakahuli. Ay, malaki. Malaki ba yan? Malaki. Ay, mga idol, malaki siguro ito. Aba. Eh, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Baka maputol. Pagpapwersahin, dahan-dahan lang. Nakadali si Pakners mga idol. Talakitok. Uy, talakitok mga idol. Ah, di, hindi pala, hindi pala. Ayan oh. Pambihira. Ayos. Oh, swerte ni Pakners. Kahuli mga isang kilong abuhan yan mga idol. Dali, tuwang-tuwa. Pinasikatan ho tayo ni Pakners. Hindi ho tayo papayag mga idol na basta na lamang ho tayo pasisikatan na Pakners. Talagang uh, tayo eh, eh, anuhin ho natin na tayong nangigibabaw sa kagalingan sa pamimingwit mga idol. Kaya hindi ho tayo papayag na uh, siya lang ang makakahuli ng malaki. Kailangan ho uh, tayo rin. Uy, pambira. Yung ating kuan. Nagwawala yung kanyang nahuli mga idol. Pambihira yan. Uh-huh. May kumakagat sa atin din. Pambihira oh. Wala, hirap na hirap si partner si kuanin oh. Yan. Ang galing. Ayos oh. Baka makawala ha. Ayusin, uh, ingatan, ingatan. Kadidi, didi. Didi ngayon. Kadidi. Yan oh. Pag nakawala yan mga idol, eh, pambihira na yan. Yan ang unang huli ni Pakners mga idol. Yung aking unang huli mga idol, kita nyo naman eh, alimasag mga idol. Mhm, pambihira. Mhm, pambihira. Kumakagat sa ating mga idol. Mhm, okay, ayan mga idol. Pangawala, pangawala. Pangalawa nating huli mga idol. Sana hindi na to crab mga idol, pambihira yan. Uy, pambihira isdang bato yung ating nahuli mga idol.
Lagay lang muna tayo. Kanina mga idol, pinasiklaban ho tayo ni Pakners eh. Nakahuli ng malaki. Uy, no, malaki. Ayun na naman mga idol. Nakahuli na naman siya. Uy, nakahuli na naman mga idol. Aba, aba. Huwag pipersahin mga idol. Malaki na naman mga idol. Pambihira si Pakners oh. Pinasisiklaban ho tayo. Oh, malaki yan mga idol. Pagkaganyan si Pakners mga idol, malaki yan. Dandan lang ha. Uy, meron tayo. Dandan lang. Wag, wag, wag pipilitin, baka maputol. At alalay lang, alalay, alalay lang. Alalay lang. Pangalawa na yan. Pag nahuli yan, pag napiso niyan mga idol, pangalawang malaki na yan. Parang mas malaki yan mga idol. Yung kanyang nahuli ngayon. Malaki yan. Mm. Uy, yung atin. Walang pain mga idol. Pambihira, may malaking nga kumagat sa atin mga idol. Yung kay Pakners, oh, hirap na hirap. Alalay lang. Oh, hirap na hirap si Pakners, oh. Hirap na hirap. Ayaw pang makuan, mapiso.
Sinangit.
Ha?
Sinangit.
Uy, ala, pambihira. Sinapit daw mga idol. Sayang. Pambihira, sayang naman. Ay, ay, ayun, ayun. Nakuha, nakuha. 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 Yun. Huwag mong pilitin na, ano, huwag mong pilitin. Ayan, nakuha niya, nakuha. Ang galing ni Pakners, oh. Sumabit na yun mga idol. Pero nakuha pa. Ayan na naman, pangalawa. Ah, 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 ang galing-galing ni Pakners ko. Mga idol, pang agay, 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 sumabit. Yung pangalawa na. Grabe, Pakners, oh. Sinabit pa yun, oh. Pero huli pa rin niya. Grabe, oh. Galing. Pero wag ho tayo sabi, oh, dito. Pangalawa na yung huli niya, oh. Parehas, oh. Ayan. Dalawa na mga idol, oh. Galing, oh. Parehas abuhan ang kanyang nahuli. Pambira. Huh.
Pero kahit uh, dalawa ng malaki mga idol ang kanyang nahuli, kaya hindi pa rin po ako mapapabilib niyan dahil uh, sa aming magkakapitbahay mga idol, eh, ako talaga ang pinakamagaling. Kaya uh, wag ho tayong uh, kuwaman, sumuko pa sa kanya mga idol. Ipaglaban natin kung ano ang uh, ang ating kagalingan mga idol. Kailangan ipaglaban ho natin. Oo. Baka swerte lang ngayon si Pakners mga idol. Oh. Mm-hmm. Ayan. Makagat. Mm-hmm. Mga idol. Mm-hmm. Okay, ay, okay. Uy, mga idol. Malaki rin. Ay, sorry, sayang. Yung aking naputol. Hala. Ay, dito sa kuan naputol sa may pabigat natin.
Patay di na makakaon kay nahayaw.
Ay, pambihira. Ay, sayang. Ay, ayan, si Pakners. Sayang. Mga idol, malalaki dito mga idol. Yung akin, ah, sayang, nakakapanghinayang putol. Ah, magsisit up muna ako mga idol ng aking panghuli-uli. Sayang na putol. Aba, si Pakners naman nakahuli na naman mga idol. Uy, may isda roon no. Yung akin, sayang mga idol, nakawala pa, naputol pa. Uy, lapo ay, pambihira oh. Ibang klase dyan na ba. Sabitan oh dito. Ang galing talaga ni Pakners ko oh. Sa kuan na sabitan. Yan. Pambihira. Ah, yan na naman si Pakners oh. Ay, talaga naman oh. Uy, kanuping mga idol. Kung hindi abuhan, lapo-lapo, isdang bato, kanuping mga idol ang kanyang nahuhuli. Pambihira talagang pinapasiglaban ho talaga tayo. Oras na ngayon ni Pakners mga idol. Talagang uh, babawi siya sa kanyang mga uh, natatalo mga idol. Natatalo kasi lagi natin mga idol sa ating kagalingan mga idol. Kaya naman si Pakners kaya uh, nagpaparamdam na ho sa kanyang kagalingan mga idol. Pero hindi pa huli ang lahat mga idol dahil uh, marami pa ho tayong pamain. Baka mamaya maya mga idol eh, uh, makahuli ho tayo ng malalaki. Ba, ayun naman si Pakners mga idol, nakahuli na naman oh. Talaga naman oh. Uy, bakul na naman. Samot-saring uh, klase ng isdang nahuhuli ni Pakners mga idol. Kagaling ni Pakners talaga oh.
Kaganina lamang eh. Isdang bato, lapu-lapu, ah, kanuping. Mhm. Pambira. Ayun naman ay uh, pakol naman mga idol ang kanyang nahuli.
Single.
Pambira. Yan.
Ano ba rin?
Ayan pa, pambira. Meron pa ba? Ayan pa. Ah, wala na pala. Sige lang tayo. Marami pa tayong mailalagay dito na isda. Malaki yung ating uh, lagayan. Pambira. Pagka napuno yan mga idol, eh, kami ni Pakners may nakaabang na malaking buka. Oo, sa aming pag-uwi. Pambira yan. Mhm. Ah, si Pakners nakahuli naman mga idol. Oh, pambira talaga. Lagi na lang si Pakners mga idol, eh, tayo. Wala, pabuhat na nga yung ating first catch ay alimasag. Mhm. Ayan, ay pambira. Sayang. Mhm. Ayan. Nilipat ho namin sa kabila mga idol yung aming huli. Ayan. Aba, si Pakners na naman mga idol ay kahit eh, gabi na eh, nakakahuli pa rin oh, pambihira oh. Ayan, nakahuli naman mga idol. Kaya lang mga idol eh, nagabi na ho kami ni Pakners dahil sinasamantala ho namin ang aming kasurtihan sa araw na ito. Uy, kanuping mga idol ang kanyang nahuli. Ang galing. Kaya lamang mga idol ay medyo malabo na yung ating pagbibidyo. O si Pakners ay hindi na maklaro ang pagmumukha. Oh. Ang gabi na. Oh. Pero patuloy pa rin mga idol ang kanyang swerte. O dahil marami pa ho kaming pamain mga idol, ay hindi muna kami uwi hanggang hindi ho nauubos ang aming pamain. Oo. Eh, si Pakners mga idol, kaganina pa oh, sinaswerte. Oh. Mhm. Mhm. Pambira. Hindi ko ma-open yung camera ng ating cellphone, pambira naman. Mamaya i-check ko yung aking cellphone mga idol para ma-flashlightan ho natin. Pambira. Pambira mga idol. Eh, kami ni Pakners mga idol ay naabutan po ng gabi mga idol. Ayan, time check mga idol. Ang oras alas sais singkwenta y dos. Oo. At uh, siyempre dahil uh, swerte si idol kaganina, ang aming huli. Tanan!
Ayan ang kanyang huling dalawang malaki mga idol. Oh. Ayan oh. Ang aking mga idol ay naputol, pambihira. Sayang. At uh, mula nang uh, tayo naputulan mga idol ay hindi na talaga uh, nakahuli ho tayo ng ganong klaseng isda. Pambihira, sayang. Kapag na napuputulan kasi mga idol ang ganong klaseng isda, itong abuhan mga idol ay hindi na ho, ay hindi na ho kumakagat. Oo. Kaya naman ay dalawang uh, malaki lamang mga idol ang aming nahuli. Ayan. At siyempre makakaulam po kami niyan ni Pakners. Ayan. Anong masasabi mo Pakners sa ating uh, mga tagapanood?
<clears throat> Uh, maraming salamat sa inyo lahat sa pag-subscribe sa aming YouTube channel. At huwag niyo nang kakalimutan yung YouTube channel namin sagwannitatay. Thank you po sa aming mga followers at viewers.
Ayan, thank you daw sa aming mga followers at uh, viewers, sabi ni Pakners. Ayan, hanggang dito na lang po muli mga idol. Sa susunod namin uh, pamalakayan ni Pakners, sana po ay nariyan po muli kayo para panoorin itong aming uh, uh, magagandang mga pelikula. Okay, si Sagwan ni Tatay at si Pakners ay uh, pansamantalang uh, nagpapaalam uh, sa ating uh, uh, sa inyo mga idol. Thank you po for watching. Bye bye. Uwi na po kami.